So ayan guys, mga likot na naman tayo ngayong araw dahil wala akong pasok sa aking trabaho. Sideline muna ako dito kay Kuya Archie. Ayan, at may pinatira sa atin dito. Baklas daw. Magbabaklas tayo ngayong araw. So ito ang problema pala nitong unit na to, L three hundred, is tumataas ang kanyang temperature. Uh, na-check na ni Kuya Archie ito, malambot daw ang kanyang clutch fan. Kaya yan ang pinapabaklas sa atin. So kailangan natin baklasin to, ilabas natin para malagyan ng silicone oil. So ito ang tatanggalin natin, cover na to. Yung kabiyak lang na yan, gagamitan natin ng gis na lyabe. Tapos itong kanyang radiator hose, plies naman, pantanggal sa clip. Tsaka itong kanyang fuel filter. Ayan, tatanggalin natin itong bracket na to. Sa bracket lang tayo magtatanggal ha, huwag yung mismong fuel filter ha. Ayan, tapos yung kanyang hose, tatanggalin din natin yan. Plies din ang gagamitin natin dyan sa clip. So para madali natin mailabas ang kanyang clutch pan. So babangga kasi yung mga L C dito pag hindi natin binaklas tong kanyang fuel filter at saka yung radiator hose. Hindi natin mailalabas yan dyan. So pero first time ko lang magbaklas sa ganitong model, no. Hindi ko alam kung twenty twenty-two model ata to. Hindi kasi tulad ng ibang L three to, maluwag yung sa may radiator niya, madaling magbaklas ng clutch pan. So ayan, tirahin na natin to.
Guys, simulan na natin to. Tirahin
Ayan nga, at dito ay sinimulan ko ng baklasin guys. Gumamit na ako ng plies para dun sa clip, no. Hindi kakayanin ng kamayan. So dito hindi maiwasan may matatapon na coolant, no, kasi nagtanggal tayo ng radiator hose. Kaya magsasayang muna tayo ng konting coolant ngayon. Dadagdagan na lang natin mamaya pagbalik. At dito nga ginamitan ko na ng impact yung kanyang fuel filter na bracket, yung dalawang nut dyan na dose, para mapabilis tayo ng kaunti. At uh, dito binaklas ko na rin yung kanyang gis na tornilyo, gis na bolt. Yan. Yung kanyang cover, kalahati lang naman yung tatanggalin natin dyan. Yung kabiyak lang niya. Hindi naman lahat na cover, no. Ay dito ay first time ko rin magbaklas dito sa ano na to, ganitong model. Hindi kasi tulad ng iba talaga na L three maluwag, ano. Gaya na sabi ko kanina. So ayan, pero ano naman tayo dito, marunong na tayo magbaklas-baklas. Dating taga-abot lang tayo ng tools, siyempre katagalan, natututo naman tayo magbaklas, no. Baklas kabit. So siyempre yung ibang ano rin, sira, kailangan din natin may matutunan na kahit papaano. Hindi naman tayo laging taga-abot lang. Pero ano naman tayo dito, sideline sideline lang din. Dahil may trabaho rin tayo, ano. At ito nga ang tigas nung gis na nut niya sa clutch pan. Ginamitan ko ng pangontra dahil sumusunod pag niluwagan. Kaso bumaluktot yung ano natin, masyadong malambot na rin naman yon. Gamit na gamit na, kaya baluktot na rin. Ayan, at medyo nahirapan nga tayo dito magdukot-dukot.
So ito pala dati guys, iba ang gumagawa. Ibang mekaniko ang gumagawa. Pero ngayon, si Kuya Archie na raw ang gagawa nito. Pati yung ibang unit nila. So ayan. Maganda at nadagdagan na naman ang customer. Yan, dumadami na yung gawa natin. Ayos yan. Sana tuloy-tuloy pa. At dito nga ipatuloy pa rin tayo na ipagbuno sa mga nut na to. Apat na nut to. Yung sa kanya sa clutch pan, no? Para mailabas natin. Yun lang kailangan natin tanggalin dyan. So sa pagmimekaniko guys, hindi laging madali ano. Minsan mahirap din. Tulad nito, mga dukutan, mga ganyan. Hindi laging nasa madali tayo. Nasa mga gulong-gulong, mga panlabas. Kailangan minsan sa mga ilalim din. Mga dukutan, hindi mo masasabi mga masugatan ka minsan. Mga gas-gas-gas-gas sa kamay dahil sobrang sikip. Kaya hindi laging mahirap, hindi laging madali, ganun lang yun. Sa pagmimekaniko, kailangan mo ng tiyaga, mahabang pasensya. Yan ang kailangan sa pagmimekaniko. Hindi laging pagalingan. Kailangan mo rin gumamit ng isip, mga diskarte. Yan ang tunay na mekaniko. Hindi nawawalan ng diskarte. At dito ay tinanggal ko na yung hose. Pati yung kanyang wire na may clip dito, tinanggal ko na. Yan, ginamitan ko ng pasikwat. Dahil sa gabal talaga. At ito na nga guys, bubunutin ko na yung kanyang clutch pan. Ito na, malapit na tayo sa ano, katotohanan. Ayan, kunti na lang at mailalabas na natin yung kanyang clutch pan. Talagang dito ay sumasabit lang yung kanyang ilisi. Kailangan lang talaga natin ng timing ng paghugot. So sa pagbalik naman ito guys, mas madali na kasi alam na ninyo yung diskarte. So ayan, naibunot ko na. Hanggang dito na lang yung aking video guys, no? Okay na. Salamat sa panonood. Sana huwag kayo magsawang sumuporta. Like, comment, and subscribe. Follow na rin sa aking page. Ayan. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang yung aking video guys.